Hindi po luha kundi tuwa at saya ang bumuhos sa huling gabi ng burol ng Comedy King na si Dolphy. Kaya nagmistulang itong Comedy Night. Nakatutok si Nelson Canlas.
We want to end tonight laughing.
With each other.
Di lang ngiti kundi halakhak ang nangibabaw sa huling gabi ng burol ni Tito Dolphy. Ang pamilya Quizon, tinarget ng tila instant stand-up comedy.
Ayaw namin sabihin sa'yo.
Sabi ko, Direk Alquin, o kung sino man yun, Leo Martinez, may bago akong screen name. Joke lang naman yun, wala namang screen name and writer eh. Ano yun? Sabi ko, eh, Kevin Cosme. Dahil Kevin Costner eh. Hindi na naipagpaalam, ginamit na lang. So siya. Eh, kaya ako naman nabanggit yan, ha? Siya, andyan ka, ha? Eh, ang tagal na panahon nun eh, ala naman ako natanggap na royalty. Eh, nagkaroon ng show kami na Plaza 1899. Eh, hindi ko makalimutan yon. Ikaw ay ni-request na i-guest. Eh, after 2 weeks, eh, gusto i-guest ka ulit.
Sina Bibeth Orteza at Isko Salvador o mas kilalang Brod Pete, ang parehong matagal na kasama ni Tito Dolphy, may asaran pa.
Maraming salamat, Miss Bebet Oropesa. <laughs> Hindi, of course, joke lang yun. Ang layo mo naman. Eh, beauty queen yun eh. Si Elizabeth. Actually, hindi ho ako a-attend talaga rito. Dahil po, hindi rin siya attend ng burol ko eh. Ba't ako a-attend? Di ba unfair yun?
At ang extra sa John and Marcia, may pasabog daw sa pamilya Quizon.
Daddy, ha? Tawag, matagal itinago ito sa'yo. Vandolph, ampong ka lang. Ang tunay mong ama ay si Panchito. Naaminin po. Ako po, Kuya Eric, panlabing siyam na anak po ako. Ang aking pong mami, kilala nyo, si Matutina po.
Si Bibeth nagpa-laughter yoga.
For Rodolfo with ho, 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 let's give a huge belly laugh for Rodolfo Vera Quizon of Tondo. Simulan natin. Ho, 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 ho. Everybody, go. Ho, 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 ho. Ha, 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 ha. Ho, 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 ho. Ha, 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 ha. Ano, Tito Dolphy yan eh. May kapatid pa daw ho kayong Lola Nena.
Napahahaha rin si Chanati, ang 101-year-old na may-ari ng kabayo ni Pidol nung siya'y kutsero pa.
Na kumakabilang buhay na. Ah, okay. Pero yan
Sa gitna ng kalungkutan, nasunod ang nais ng hari ng komedya na siya'y inaalala habang may ngiti sa mga labi.
Vandolphy, oh, pinag-isa na naman tayo. May mga kapuso.
Ha? May mga kapatid. May kapamilya. Pero pinag-isa niya tayo, andito tayo lahat, sama-sama tayo, di ba? Nag-iisip ako ng pangalan natin. Di ba? Para, kasi iba-iba eh. May naisip ako. Dahil ito yung lamay, tayong lahat ay kalamay. So, magandang gabi mga kalamay. At tulad ng isang kalamay, we should stick with each other.
Salamat sa lahat ng pagkakataon na pinatawa mo kami. Salamat sa lahat ng pagkakataon na minahal mo kami. Tito Dolphy, pack up na tayo.
Nelson Canlas, nakatutok, 24 Oras.